Nagtawanan sila nang magsimula ako ng negosyo sa aking garahe. Oo, ginawa talaga nila. Walang pagmamalabis. Naalala ko na parang kahapon lang. Naroon ako na may isang lumang laptop, isang makeshift table na gawa sa dalawang brick at isang lumang pinto sa itaas at isang upuan na hindi komportable na kahit sino ay mas pipiliin na tumayo. Yun lang ang mayroon ako sa sandaling iyon. At ang garahe ng nanay ko kung saan hindi man lang kasya ang sasakyan ay naging opisina ko. Nakita ko ang mga mukha ng mga tao, ang maliit na ngiti sa gilid ng kanilang mga bibig, ang mapanuksong hangin, may sarkastikong nagtanong, "At ang maliit na kumpanya, yumaman ka na ba?" Hindi ito madaling tiisin, ngunit sa loob ko ay may isang bagay na hindi nila nakita, isang walang katotohanan na pagnanais na baguhin ang aking buhay. Hindi ko ito sinimulan dahil nanaginip ako o nahilig ako dito. Sinimulan ko ito dahil wala akong ibang pagpipilian. Nawalan lang ako ng trabaho, walang laman ang bank account ko, huli na ang renta ko, nasa sira sa credit bureau na ang pangalan ko, at mas walang laman ang refrigerator kaysa puno. Sa panahong ito, napagtanto ko ang isang bagay. Kapag tumama tayo sa ilalim ng bato, natututo tayong umakyat o lumubog tayo ng lubusan. At sa gitna ng kaguluhang ito ay natuklasan ko ang digital world. Nagsimula akong manood ng mga video tungkol sa mga taong kumikita online. Mga ordinaryong tao tulad ko, nagbebenta ng mga bagay, nagbibigay ng mga serbisyo, gumagawa ng nilalaman. Nagsindi iyon ng apoy sa ilalim ng aking mga paa. Naisip ko, kung kaya ng mga taong ito, bakit hindi ko? Ang una kong negosyo ay isang online na tindahan na nagbebenta ng mga personalized na case ng cellphone. Nasa isip ko ang ideyang ito na gustong-gusto ng lahat ang pag-personalize at mabilis akong kikita. Bumili ako ng isang maliit na imbentaryo, lumikha ng isang simpleng website at namuhunan ng ilang bucks sa advertising. Ang resulta, isang kabiguan. Sa isang buong buwan, dalawang case lang ang nabenta ko. Ang natitira ay naiwang stranded at naiwan akong nakasubsob sa sahig. Pero imbes na magreklamo, tumigil ako at nag-analyze. Nagsimula akong maunawaan na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng isang cool na produkto. Ito ay tungkol sa pag-alam kung paano magbenta, pag-alam kung paano makipag-usap, pag-unawa sa customer. Ang problema ay hindi ang kaso. Ako ang hindi marunong gumawa ng tama. Napagpasyahan ko noon na kailangan kong matuto. Ito ay hindi tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa diskarte.
Inubos ko ang credit limit na naiwan ko sa aking credit card at bumili ng online na digital marketing course. Guys, game changer yon. Hindi pa ako nakarinig ng copywriting, sales funnel, remarketing, mainit at malamig na audience, CTA, parang ibang planeta. Pero sumandal muna ako sa ulo. Nag-aral ako buong araw. Nagsimula akong makakita ng mga pattern upang maunawaan kung paano nakaposisyon ang mga brand sa kanilang sarili, kung paano nakatulong ang mga influencer na lumago ang mga brand, kung paano nababago ng bayad na trapiko ang isang negosyo. At sinubukan ko ang lahat ng ito sa lugar. Bumalik ako sa garahe, gumawa ng mga ad, gumawa ng mga landing page, nag-edit ng mga larawan, nag-record ng mga video gamit ang aking crappy cellphone. Ang garahe ay naging isang tunay na larangan ng digmaan. Noon ko nagkaroon ng aking unang tunay na tagumpay. Gumawa ako ng online na tindahan na nagbebenta ng mga personalized na produkto para sa mga alagang hayop. Oo, aso't pusa. Nagsimula akong gumawa ng mga kamiseta, collar tag at unan na may mga larawan ng alagang hayop. Kumuha ako ng isang simpleng video na nirecord ko ang aking sarili na nagpapakita ng isang produkto at naipost ito sa TikTok. At naging viral ito. Mula sa isang sandali hanggang sa susunod, nagsimulang bumuhos ang mga order. Sa loob ng isang linggo, nakakuha ako ng $5,000. Parang milagro yon. Ito ay higit pa sa kinita ko sa loob ng 2 buwan sa dati kong trabaho. Ito ang unang pagkakataon na naisip ko, ito ay totoo. Ngunit huwag isipin na ang lahat ng iyon ay kagalakan pagkatapos noon. Medyo kabaligtaran. Nagpalipas ako ng maraming gabing walang tulog, nag-iimpake ng mga produkto, sumasagot sa mga customer, nag-e-edit ng mga website, sinusubukang malaman kung ano ang magbibigay ng pinakamahusay na mga resulta. May mga gabi na 2 oras lang ang tulog ko. May mga pagkakataong nagising ako na masakit ang katawan sa sobrang pagod. Tinawag akong baliw ng mga kaibigan. Sinabi nila na pinapatay ko ang aking sarili para sa isang ilusyon. Pero alam kong hindi ito ilusyon. Ang nakita ko ay isang tunay na landas, kahit mahirap, para makaalis sa buhay na yon ng kahihiyan. Siyempre, meron ding mga malalaking pag-urong. Nasaktan talaga ang isa sa kanila.
Inihanda ko na ang lahat para sa Black Friday. Namuhunan ako ng malaki sa advertising. Nagkaroon ng buong imbentaryo at may mataas na inaasahan. Nung naging live ang website, hindi ito kinaya ng server. Nabangga ito. Ilang oras akong nagsisikap na ayusin ito. Nawalan ako ng libu-libong dolyar sa mga benta. Nagalit ang mga customer. Ito ay kaguluhan, para akong crap. Ngunit nakita ko ito bilang isa pang karanasan sa pag-aaral. Nagsimula akong maghanap ng mas magagandang serbisyo, namuhunan sa suporta at kumuha ng propesyonal na tulong. Hindi ko hinayaang pigilan ako ng pagkatalo. Ginamit ko ito bilang isang ladrilyo sa pagtatayo ng sarili kong pundasyon. Pagkatapos ng pag-urong na ito, nagbago ang istruktura ng negosyo. Nagsimula akong mag-delegate, nagsama-sama ako ng isang maliit na team, nag-invest ako ng malaki sa influencer marketing, inayos ko ang aking mga proseso. Gumawa ako ng mga bagong produkto, nag-explore ako ng iba pang mga niches. Ang mga gear ay umikot ng mas maayos. Sa loob ng 2 taon, nakuha ko ang aking unang milyon. Nang tingnan ko ang mga numero, naiiyak ako. I remembered every sleepless night, every laugh I heard, every "this is not going to amount to anything." Nanalo ako. At alam mo kung ano ang pinaka-curious? Ang mga tumawa sa akin ngayon ay nakatingin sa akin ng may paggalang. Maraming nagpapadala sa akin ng mga mensahe na humihingi ng mga tip. Ang ilan, nakakagulat, ay humingi ng trabaho. Ang iba ay nagpapanggap na hindi sila nag-alinlangan. Pero hindi ako nagtitimpi ng galit. Wala akong oras para diyan. Ginagamit ko itong nakaraan bilang panggatong dahil may natutunan akong mahalaga. Walang kailangang maniwala sa iyo sa simula. Ang mahalaga ay iyon ikaw maniwala. Ngayon ay mayroon akong pinagsama-samang kumpanya na may higit sa 20 empleyado, libu-libong mga customer, isang solidong istruktura, pagpaplano at higit sa lahat, isang misyon para ipakita sa mga nasa ground zero na posible. Hindi madali, hindi mabilis, ngunit posible. At kung mananatili kang matatag, matuto mula sa iyong mga pagkakamali, mamuhunan sa iyong kaalaman at kumilos araw-araw ng may pagtuon, sa kalaunan ay darating ang mga resulta. Nagtawanan sila nang magsimula ako ng negosyo sa aking garahe. Ngayon ay tahimik sila at sumusulong ako, nagtatayo ng isang bagay na mas malaki. Dahil ngayon, alam ko na kung ano ang kaya ko at higit sa lahat, alam ko na kahit sino ay kayang gawin ito basta't handa silang bayaran ang halaga ng pangarap.
May alam ka ba na walang nagtuturo sa iyo sa mga kursong entrepreneurship? Ang kababaang loob na iyon ang sikreto sa pagpapanatiling nakatayo ng kastilyo. Kapag nagsimula kang lumaki, kumita ng kaunti para makaakit ng atensyon, madaling mawala. Madaling simulan ng pag-iisip na alam mo na ang lahat, na hindi mo na kailangan pang matuto, na ikaw ay higit sa lahat. Muntik na akong mahulog sa bitag na iyon. Kapag ginawa ko ang aking unang anim na numero, umamin ako. Sa kaibuturan ko, nagsimula akong isipin na ako ang lalaki mula sa garahe na naging isang negosyante. Ngunit ang buhay ay may kakaibang paraan ng paglalagay sa iyo sa tamang lugar, sa pinakamasakit na paraan na posible. Ito ay sa isang pulong sa isang supplier. Dumating ako na may kabog ng dibdib, puno ng mga hinihingi, gustong ipakita na malaki na ako ngayon, at tinuruan ako ng lalaking hindi ko makakalimutan. Tiningnan niya ako ng mahinahon at sinabing, "Ang mundo ng negosyo ay isang pangmatagalang laro. Kung sumigaw ka ng sobra sa simula, mapapagod ka bago ka makarating doon." Natamaan ako ng husto. Napagtanto ko na nagsisimula akong lumayo sa kung ano ang nagdala sa akin doon. Ang pagnanais na matuto, makinig, maglingkod, umunlad, ang pagpapakumbaba. Sa kalaunan ay naunawaan ko ay hindi tungkol sa pagpapababa ng iyong sarili. Ito ay tungkol sa pagkilala na palaging may puwang para sa pagpapabuti. Ito ay tungkol sa pag-alam kung paano makinig sa mga nasa panig mo kahit na mas mababa ang kinikita nila kaysa sa iyo. Ito ay tungkol sa pagtrato sa mga tauhan ng paglilinis na may parehong paggalang na tinatrato mo ang iyong accountant. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang kliyente ay hindi isang numero, ngunit isang taong may mga inaasahan, pagdududa at emosyon. Ito ay tungkol sa pag-alala na ikaw ay nasa kabilang panig din, ang panig ng isang taong nangangarap ng isang pagkakataon. Sa aking koponan, palagi kong nililinaw, walang mas mahusay kaysa sinuman. Lahat tayo ay may mahalagang papel. Maaaring ako ang boss, ngunit kung ang serbisyo ay nabigo, ang customer ay umalis. Kung ang produksyon ay nabigo, ang produkto ay darating sa masamang kondisyon. Kung ang paghahatid ay huli, ang reputasyon ay nawawala. At kung hindi ako makikinig sa team ko, nabubulag ako. Kaya naman, pinananatiling bukas ko ang pinto, ang mga ideyang umiikot at ang pagpapakumbaba. Isa pang mahalagang punto, huwag maliitin ang simpleng karunungan ng mga ordinaryong tao.
Mas marami akong natutunan mula sa isang street vendor kaysa sa maraming stage gurus. Ipinaliwanag sa akin ng babae kung paano niya napagtagumpayan ang kanyang mga customer sa hitsura at ngiti niya. At ako, na nagbabasa tungkol sa pagsusulat at mapanghikayat na marketing, ay napagtanto na ang taos-pusong kilos na iyon ay may higit na kapangyarihan kaysa sa anumang script. Dahil at the end of the day, business comes down to people. Bumibili ang mga tao sa mga pinagkakatiwalaan nila at ang tiwala ay binuo sa katotohanan. Natutunan ko rin na ang pagpapakumbaba ay kaakibat ng disiplina. Hindi mo kailangan magpakumbaba para magpakumbaba. Ang kailangan mong gawin ay maging handa na magsimula sa maliit, magkamali ng walang kahihiyan, magtanong kahit na tila hangal. Ang dami kong tanong. Nanood ako ng mga libreng video sa YouTube na parang mga kurso sa Harvard. Nagpadala ako ng mga mensahe sa mga taong hindi man lang sumasagot. Pero isa o dalawa, at yun ang natutunan ko. Ang mga mapagpakumbaba ay may access sa mga hindi nakikitang guro na hinding-hindi maaabot ng pagmamataas. Ang ilang mga tao ay hindi lumalaki dahil sila ay nahihiya na magmukhang mga baguhan. Akala nila mawawalan sila ng respeto kung sasabihin nilang wala silang alam, ngunit ang kabaligtaran ay totoo. Kapag ipinakita mo na handa kang matuto, naaakit mo ang mga taong gustong makita kang lumaki. Ang kababaang loob ay nagbubukas ng mga pinto na ang kayabangan ay nagsasara sa iyong mukha. Ngayon, pagkatapos ng lahat ng aking nakamit, sinasabi ko pa rin, ako ay isang walang hanggang mag-aaral. Ang bawat bagong kliyente, bawat pagkakamali, bawat piraso ng feedback ay isang pagkakataon na maging mas mahusay. At ang mindset na ito ang nagpapanatili sa aking negosyo na buhay, paghinga at paglago. Kung nais mong magsimula ng isang tunay na negosyo, magsimula sa iyong mga paa sa lupa. Makinig ng higit pa sa iyong pagsasalita. Magmasid ng higit pa kaysa ibigay mo ang iyong opinyon. Mag-aral ng may gutom, humingi ng tulong ng walang takot. Tratuhin ang lahat bilang isang mahalagang tao. At kapag dumating ang mga resulta, dahil gagawin nila, kung gagawin mo ang iyong bahagi, panatilihing mapagpakumbaba ang iyong puso. Dahil ang tuktok na naabot ng pagmamataas ay gumuho sa unang malakas na hangin. Ngunit ang itinayo ng may pagpapakumbaba ay nag-uugat. Nagtawanan sila nang magsimula ako ng negosyo sa aking garahe. Ngayon, tahimik sila, pero patuloy akong nakikinig, paulit-ulit kong tanong, patuloy akong nag-aaral. Dahil alam ko na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang sa kung ano ang iyong naabot, ngunit sa kung sino ka sa daan.
Kung ang kwentong ito ay nagsalita sa iyo, kung ito ay naging inspirasyon sa iyo na huwag sumuko sa iyong pangarap, ngayon na ang oras upang kumilos. Mag-subscribe sa channel ngayon upang hindi mo makaligtaan ang anumang nilalaman na maaaring baguhin din ang iyong landas. And comment below, ano ang pangarap mo? Anong negosyo ang gusto mong simulan kahit na tila imposible? Ngayon, ang iyong komento ay maaaring ang unang hakbang patungo sa isang pagbabago sa iyong buhay. At sino ang nakakaalam, baka sa ilang sandali ay sasabihin mo kung paano tumawa ang lahat. Ngunit lumabas ka doon at ginawa ito. Sama-sama tayong nasa paglalakbay na ito. Ngayon pumunta ka dahil tumahimik ang mundo kapag nagpasya kang huwag tumigil.